Good morning guys. Uh, naa tay karong customer karong buntaga. Uh, kaya itong trabaho panagline, naa tay vulcanizing dire gamay. Ya, gikan sa trabaho. Ano siya akong gikanan guys, gibulkitan. Wala guys, so tuyok lang ko ani, mao na akong bulkitan karon. Ako pa nang gipa <clears throat> kani siya maluto guys. Kani. Uh, mga ten minutes luto na. Okay, luto na na siya. Luto na ni. Salamat sa mga customer nga nidagsa diri sa Mojon Vulcanizing Shop. So, salamat kayo sa inyo pagsalig. Mao ni sila ang mga nagpatrabaho diri sa amoa.